O pak, sino ka dyan? Gandang-ganda sa sarili? Huy! Mula nung nabuntis at nanganak ako sa bunso namin ay aminado akong napabayaan ko ang aking sarili. Madalas nga nakapuyod ang aking buhok, walang suklay at grabe din talaga yung paglalagas niya. At ganito nga yung itsura niya, very dry, frizzy. Medyo basa nga lang dyan kaya hindi mo talaga mahalata yung itsura ng buhok ko. Pero kung tuyo itong buhok ko, makikita mo talagang ngarag na, parang lantang gulay, kaya need talagang i-hair treatment para medyo may buhay. At mula La Trinidad Benguet to Baguio City ay bumiyahe ako para magpaayos ng aking hair. At dahil marites nga tayo ay may nasagap nga akong chismis na may salon daw na perfect na mag-aayos sa ating buhok na very affordable at swak sa ating bulsa. At dito nga ako napadpad dito sa may Gorgeous Me Salon. O di ba pangalan pa lang magiging gorgeous ka na talaga. Matatagpuan pala ito sa may Goshen Land Tower. Harap nito yung Family Mart at baba lang to ng Mega Tower at City Light Hotel. Kaya madaling mahanap. Kung hindi nyo naman mahanap ay syempre i-Google is the key at magtanong is the key kasjay. At ayan, agad naman akong pumasok dito sa may Gorgeous Me Salon at sinalubong nga ako ng very accommodating na staff nila. Nakasmile pa nga dyan si ma'am kaso mahiyain ata sa video ko. Kaya sarili ko na lang yung binidyohan ko dito sa malaki at maliwalas nilang salamin. O pak, sino ka dyan? Pero tama na yan kasi baka mabasag yung salamin, char. Pero anyway, highway, agad pala akong kinausap ni Madam dyan kung ano yung ipapagawa ko sa aking buhok. At dahil hindi naman tayo expert sa mga ganitong bagay, kaya nagsuggest siya kung ano yung mas magandang gawin sa buhok ko since breastfeeding mom tayo. Kaya ipapaubaya natin sa kanila ang ating pagpaparitoke ng buhok. Hoy, retoke daw, ano yan, katawan, char. Kasi naniniwala at nagtitiwala naman tayo sa kanilang kakayahan. Ang una pala nilang gagawin sa aking kabuhukan ay kukulayan nila para medyo may buhay ba, ganun. At soft brown pala yung kulay ng aking buhok para hindi masyadong matingkad. Pero pag nasa liwanag ka ay mahahalata mo yung kulay. At alam nyo ba, ang isa sa nagustuhan ko dito sa Gorgeous Me Salon ay hindi ka maboboring. Paano ba naman kasi chichikahin ka nila? Meron pa silang free wifi dito kaya pwede kang mag-movie marathon habang nagpapa-hair treatment ka. Lagi nga din nilang chine-check pala para hindi masubrahan sa oras yung pagkababad ng gamot. And after an hour na binabad pala nila yung kulay ng buhok ko ay ito binanlawan nila at ito na nga yung exciting part, ang protein bond. Ito pala yung pinili ko, protein bond, kasi perfect sa akin bilang isang padede mom. Safe ito sa mga padede mom, buntis at pati na rin sa mga kids. Hindi kasi matapang yung gamot, kumbaga organic. At alam nyo ba, maganda to talaga sa mga na-damage na hair. Nakakatulong kasi para i-rebuild and i-restore yung protein bonds ng buhok natin. Mas i-improve nito yung hair strength at elasticity ng buhok natin. Kaya kung ikaw at alam mo sa sarili mo na damage na yung buhok mo ay subukan mo na dito sa may Gorgeous Me Salon, aayusin nila yan. At syempre para sa mga katulad kong nanay dyan ay ito na yung sign para i-pamper natin ang ating mga sarili. Syempre deserve din natin to para mabawas-bawasan yung kaestresan natin sa buhay, ganun, para hindi lang nasa bahay tayo.
Kaya sa mga mister dyan, i-Gorgeous Me Salon nyo yung mga misis nyo. At marami silang services dito na in-offer, hindi lang hair treatment ha, mula ulo hanggang paa ay available sila. Kaya kung gusto mo ng pedicure, manicure at agkulot kilay ay meron din sila. Yung price nakadepende sa ipapagawa mo. Pwede kayong mag-walk-in at magpa-appointment sa page nila. O di ba, pak? O girl, mukha ka ng tao, char. Ay grabe, nai-excite at natutuwa nga ako dito, pati nga si madam kasi grabe, tingnan nyo naman yung buhok ko. Partida, wala pang plantsa dyan ha, gamot, banlaw at blower pa lang yan, pero maa-amaze ka din talaga sa resulta. From dull hair, frizzy at dry hair ay mukhang healthy na ang ating buhok. Mukha na tayong tao at hindi na tayo nagmumukhang nabinat na aswang sa umaga. Huy! And after 3 hours mahigit, ito na yung resulta and I love it! Salamat, Gorgeous Me Salon, sa uulitin!